Nagtaka lang ako and eventually, nagpaliwanag siya ng mga nangyayari.
Hmm. Hmm.
Okey, naglabas din po siya ng kanyang mga ebidensya tungkol sa mga akusasyon.
Hmm.
Kaya lang mahirap po kasi i-discuss kasi sa korte ho niya yun i-di-discuss.
Mm. Oo, in confidence ba 'yan ibig sabihin?
Pero
Oo, parang gano'n.
oo, kung yung mga defense niya tungkol dun sa mga rape case, tungkol doon sa pera, mga gano'ng mga bagay-bagay.
Mhm. Mhm.
Oo, pero kami no'n, malaya kaming magtanong
Oo.
Hmm.
kay Pangulong Duterte at gano'n din kay Pastor Quiboloy. So, lahat tinanong na namin.
Anong pinakamahirap na tanong mo, Byron? Siyempre ikaw, kung ako 'yun parang tatanungin ko, "Ba't ayaw mong dumalo?"
<chuckles>
Natanong mo ba 'yun, mga gano'ng klaseng tanong?
Actually ang isa sa mga naitanong nga namin dun, eh, bakit kayo namamalimos?
Hmm. Hmm.
Oo,
'Yan, oh, 'yun
Yun,
oo.
mas matindi pala 'yun
oo.
Yun yung mga bali-balita, eh, 'di ba yung mga tao daw
ano. Sige nga, oh, anong sagot? Hmm.
Hindi, 'di ba?
niya.
Mm, mm.
Pati yung paano kayo yumaman.
Hmm.
'Yan, naku, oo, oh.
Yung mga ganyang tanong. Although sinagot naman lahat niya 'yan.
Hmm.
And which is, naintindihan ko.
Hmm. Hmm.
Naintindihan ko yung hindi ko sinasabing tama, pero naintindihan ko.
Mm.